Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Rosalie M. You guys. And for today's video guys, andito ako sa labas ng aming bahay guys kasi wala po kaming kuryente sa loob ng bahay guys at sobrang init. At inaayos po dito yung mga kuryente, dito yung mga kuryente sa amin guys, kaya wala pong kaming kuryente guys. So andito kami sa labas kasi mahangin dito. At yun po guys, so yun po yung mga nag-aayos ng mga kuryente sa mga poste guys. So pinalitan yung mga wire guys. So yun po guys. So ayan guys, kung bago po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-like and share guys, at i-subscribe niyo rin po ako guys. Ayan, so yun po guys yung nag-aayos dito ng poste ng kuryente guys. Yun. Ayan po guys. Marami po dito guys. Ayun. Nandito ako sa labas, sa likuran ng aming bahay guys. So yun po guys. So panoorin nyo na lang po guys. Yun. So yun po guys. Ayun. Ayan guys. So nag-aayos ng kuryente guys. Saka meron din dito sa baba guys. So ayan. Nandito yung sasakyan nila dito guys. So ayun guys. So yun po yung nag-aayos dito guys. Ayan. Ayan po guys. Tapos na sila guys na gano'n ayos ng kuryente dito guys. At pagkalipas ng 2 oras guys, meron na kaming kuryente ulit guys. So yun po guys. So ayan dyan. So bababa na yung ano guys, lineman. So yun po guys ang ating nag-ayos ng kuryente guys. So yun lang guys. Thank you for watching and God bless you, and don't forget to like and share and subscribe guys. God bless everyone guys.